Ayan, ito yung tinda nila dito ngayon. Ayan. Biyernes pala ngayon kasi may mga ukay-ukay. Tawag dito yung tinda. May market pala ngayon. Ayan, nandito tayo sa public market ng bayan ng Bay. Maliit lang tong bayan ng Bay guys, pero maganda din dito. Kaya ang problema dito, pag malakas ang may bagyo, lumulubog kasi. Kasi dalawang ilog dito na malalaki. Ayan yung kanilang public market. Ayan. Dito ako bumibili ng mga ukay-ukay. Ayan yung aking kaibigan na si Mercado. Ayan.
Kamusta, idol?
Okay lang. Ngayon lang man nakakapag-vlog. Ayan yung mga aking, ito yung aking suki guys. Supportahan nyo yung kanyang Facebook. Ano nga pangalan? Oo, Maricel Mercado. Ayan. Ayan, ito yung mga nagtitinda, mga kasama niya. Kaya balik-balik muna tayo dito. Ayan mga guys, oh. Kasi ito pag nagbaha kasi malalim din dito. Ayan. Ayan, yung mga kakilala ko dyan marami. Dito. Kaya nung pagbagyo dito ay lumubog to. Ayan, yung mga kababayan dito. <laughs> Ayan. Ayan yung aking mga kaibigan dito. Ayan yung kanilang mga pangalan, no. Kay Perla. Ayan.
Pakita mo rin.
<laughs> Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito guys. Ayan, nagliligpit na kasi yung ating mga kababayan dito, yung mga ukay-ukay. Ayan, hindi na tayo papasok dyan sa looban. At least naipakita natin sa inyo dahil hapon na. Nandiyan yung ating mga kaibigan din dyan, yung mga nagtitinda. Ayan. Pero dito na tayo. Yung aking kaibigan, balikan ko ang aking. Si ate ko na. Ayan, yung daan muna ako dito sa aking kaibigan. <laughs> Ayan yung aking mga kaibigan, ayan. Sa kanyang paninda. Ayan yung kanyang MB, ayan. Ano na, basta. Ayan yung aking mga kaibigan. Ayan kanyang mga pisto mga guys, ayan oh. Tapos ito sa aking mga kaibigan dito. Ayan. Ito yung mga paninda niya. Ayan. Dito lang, mamili lang kayo dito ha, pagka kung gusto niyo bumili. Ngayon, ikot-ikot muna tayo dito. Kasi wala namang tao na doon. Doon tayo sa kabila. Kaya lang ay kung tawag dito, walang mga nagliligpit na sa kanilang mga paninda. Kaya dito na lang tayo, ikot-ikot tayo dito sa looban para may pakita natin sa inyo yung public market ng Bayan ng Bay. Na maganda. Maganda dito sa looban. Ayan. Diba? Ito naman ay mga bilihan ng mga tsinelas o di kaya mga damit. Meron din dito mga damit. Tapos meron mga bigasan, itlog. Ayan. Ito yung mga bigasan. Ayan sa mga sa loob ng bahay.
Laban mo muna yun bago pasuot eh.
Ayan. Ngayon tayo lalabas. Ito naman, mga prutasan naman yan dito. Pahaba yan, hanggang doon yan yung mga prutasan doon, hanggang doon yung prutasan. Ayan, hanggang dito yung mga prutasan. Paglabas natin dito ay parkingan naman ng mga tricycle para sa mga papuntang barangay. Iba't ibang barangay ang pupuntahan dito. Ayan, napakaganda yan. Di ba? Ito naman yung mga ukay-ukay dyan sa kabila. Nagliligpit. Ano kasi doon sa kabila, wala nang nagtitinda doon. Tapos na. Ayan. Ngayon dito naman yung mga street food naman to. Ayan, kagaya niyan, yung mga nagugutom na nga ako mga guys. Sarap kumain dyan eh. Yan, ito yung mga terminal sa mga ang ganda, ayan, yung mga itik na ayaw ko ang tawag niyan. Basta itik. Ayan, dito na tayo. Eh ngayon, nandyan naman sa kabila yung bayan nila, yung tawag dito, yung munisipyo.
Ayan. Medyo nagkaka-traffic yung mga tricycle. Sa amin sa probinsya guys, sa probinsya namin sa Capiz, sa Roxas City, hindi naman ganito yung mga tricycle, pa iba-iba din kasi, iba-iba kasing kwan eh, iba-iba ng design kasi sa mga tricycle. Sa amin naman doon, maramihan naman kasing karga. Ayan. Ayan. Ngayon ito, mapakita natin sa inyo. Oh. Ayan, oh, malinis ang kwan dito. Ang ilog. Ayan, kagaya niyan. Ito yung mga sinampas ng mga nakaraang bagyo. Yung si Bagyong Christine. Ayan. Pero maganda kasi ito, malaki kasing ilog dito kaya umaapaw ang tubig. Kasi dalawang kwanto, dalawang ilog sa kabila yung isa. Ngayon dito naman ang isa. Kaya yung mga pang rescue boat oh, ayan, naka-ready lagi. Ayan. Ayan yung mga nag-uwian na. Ito yung munisipyo. Kaya ganda oh. Simple lang siya. Pero maganda. Lalo itong kanila stage nila maganda guys oh. Ayan oh. Ayan, di ba? Ngayon na, pauwi na tayo. Ayan, ito yung mga munisipyo nila. Ito yung San Agustin. Nung nagpiesta rito maganda. Ayan mga guys oh. Ayan. Simbahan Katoliko. Diba? Napakaganda. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Sana suportahan nyo yung pagbabago ng ating content. Abang-abangan nyo lang by January. Basta mag-umpisa na kami doon at magkaroon na ako ng allowance, ay tutulong na tayo. Babaguhin na natin yung ating content. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!